So, dito tayo ngayon guys sa Love You. Launching ng bagong motor ng Royal Enfield.
Three, two, one.
three, two, wow.
Alright.
So, ngayong araw guys, testing natin tong itong bikes yung para sa'yo.
Sige, ride natin.
So, what's up guys? Ngayong araw, pupunta naman tayo ng Love You sa may Tanay Rizal, malapit dyan sa Charles Peak. So, may event doon si Royal Enfield. So, gamit natin itong Honda Goldwing eighteen hundred. So, big shout out syempre. Uh, Imprint Custom, Tech Moto Supply na jacket, cupboard helmet. Kita-kits tayo later. So, dito tayo ngayon guys sa uh, Shell, Boso-Boso. Dito yan sa taas, paakit, bago umakyat ng Marilaque. So kasama natin yung mga tropa natin mga sa Royal Enfield. Pero ngayon, kahit anong bikes pwede gamitin. Ride out na tayo. Kasama natin yung mga tropa natin, media influencers. Tapos akyat tayo ng La View. Dito yan sa may tabi ng Jariel. Yan o. Oh. Kasi magkakasama kami dito ngayon. So gaganapin yung launching ng bagong motor ng Royal Enfield. Let's go. Sama natin si Coach Mel. Sama si Des Buncio. King Senko. Motobex, Kenji Moto, Michael Buko, si Tuner, Lifestyle on Wheels.
Okay, maraming salamat. Ilan ang meron ng alam tungkol dito sa bike na to? May background na. To you guys, maaaring yung iba sa inyo, baka nakalimutan na kung ano si Royal Enfield.
So Royal Enfield has been the oldest motorcycle brand in continuous production as of now. Um, Royal Enfield started in uh, nineteen oh one and it has been in continuous production since uh, for a hundred twenty-three years now.
Three, two, one.
Three, two,
Okay.
wow.
Alright, so check it out.
Parang bobber pala.
So, basically, parang bobber, di ba? Yung itsura niya. Yung riding comfort niya is very good. Uh, you also heard that the suspension is uh, different from the Super Meteor. Hindi ko pa rin kasi nasakyan to eh. Pero yun nga ang alam ko, these are more comfortable than the Super Meteors. Kasi siguro, inaano nila as for uh, uh, walang pillion seat. Madalas eh, yung gagamit nito, tatanggalin. Although meron siyang kasama, pero tinanggal lang namin today. Okay? Pwede mo siyang alisin agad ng madali. So, very customizable. Madali lang siyang baguhin lahat.
Oh, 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 kayang-kaya.
Vertically challenged.
<laughs> So, dito rin mapapansin nyo, medyo malaki yung rear brake niya.
So ngayong araw guys, testing natin tong bagong-bagong Royal Enfield na Shotgun six fifty. So makikita nyo no, bobber type siya. Ay, kanila mga walang angkasan yan. Lahat yan walang angkasan. Pero pag binili mo talaga, may kasamang ganyan. Pwede mo lang tanggalin, may option. Pero dito daw sa akin, dahil alam nilang angkas kita, sama ka ng sama, nilagyan nila yan para kay Jett Lau daw talaga yan. So testing natin to. So ito yung bagong Royal Enfield Shotgun six fifty. Ang S R P nito is four hundred twenty-nine thousand hanggang four hundred forty-five thousand. Meron itong six hundred forty-eight c c parallel twin four-stroke single overhead cam air oil cooled. Ito ay six-speed fuel injected. Ang consumption nito guys, twenty-two kilometers per liter. Ang fuel capacity nito is thirteen point eight liters. Meron siyang inverted Showa forks at dalawang Showa rear shocks. Meron siyang three hundred twenty millimeter na front disc brake, three hundred millimeter na rear disc brake at dual channel A B S. Ang gulong nito guys is eighteen inch ang harap at seventeen inch ang likod at parehong tubeless. Naka dual exhaust na rin siya guys. So meron din kayong option guys na pwede nyo tanggalin yung pillion seat at matitira yung carrier. At pwede rin options na tatanggalin nyo itong mismong carrier para maging bobber type siya. So meron na rin siyang dual gauge na T F T yung isa with built-in Google at nakikita natin yung voltmeter. At the same time, dito makikita natin yung speed, gear indicator, time, odometer, trip A, trip B, trip F. Sobrang class din ng mga handle grip niya at yung mismo mga signal light at mga buttons dito sa handlebar. At L E D na rin ang mga headlights niya. Mahilig ka ba sa classic bikes at ayaw mo ng sakit ng ulo? Itong bikes yung para sa'yo.